Kung hanap nyo ay masarap na pagkain at isang sulit na tambayan, pumunta na sa Cafe Lupe Antipolo. Siyempre, ang bida dito ang kanilang nagsasarapang pagkain. Quesadilla, tacos at garlic beef tapa na siguradong mapapa-extra rice ka. Grabe, lambot ng karne, tamang-tama ang timpla at saktong-sakto sa ating panglasa. Kung naghanap kayo ng pampabusog, pampainit, meron sila ditong bulalo na sobrang malasa at pasta na creamy at cheesy pa. Crunchy, cheesy at siksik sa toppings. Perfect pang barkada. Kung naghanap ka ng refreshing drinks, subukan ang kanilang chocolate at caramel drinks. At kung gusto mo naman ma-relax, merong sila ditong swimming pool na may view ng buong Metro Manila. Pwede ka rin magstay dito dahil meron silang staycation room para sa inyo. At kung mahilig ka naman sa sining, meron silang art gallery dito na pwede kang mag-exhibit ng mga gawa mong painting o bumili ng mga obra ng ating magagaling na artist. Kung hanap mo'y pang bonding, pang event, pang party, pwede ka mag-concert at magdiwang ng birthday o kahit anong okasyon dito. Meron silang billiards at family K T V room dito. At ayun na nga guys, kung gusto mo ng masarap na pagkain, magandang views at sulit na saya, dito ka na sa Cafe Lupe. Tara, kain tayo! Guys, dumayo pa tayo ng Antipolo para tikman itong bulalo na pinagmamalaki ng Cafe Lupe. Siyempre, hindi natin palalagpasin yan kasi isa to sa mga dinadayo dito. Kita mo, tingnan mo naman laman. Ba, laki. Siyempre, lagyan natin ng mais. Sheesh. Lagyan natin ng laman. Ayun o. Ayun. Lagyan natin ng mainit na sabaw. Grabe. Panalo yung ano nila dito. Bulalo. Ayun o. Grabe, sarap. Perfect na perfect talaga yung bulalo dito. Lalo na dito sa malamig na lugar, Antipolo. Perfect. Wow. So ito yung kanilang quesadilla guys. Ayan, limang piraso na to. Makikita natin guys. Ayan oh. Ito pag sinasawsaw eh. Ayan. Tikman natin. Mm. Grabe ah. Panalo to, solid. Siyempre titikman din natin yung kanilang pangmalakasang tacos dito. Ayan oh. Makikita nyo guys, yung tacos nila. Ayun oh, ang daming, daming mango, ang daming beef, so may cheese, ang damakmak. At sawsaw natin. Ayan oh.
Mm. Mm. Grabe ah, solid, panalo. Solid yung ano nila dito, guys, four hundred pesos.